Sama-sama tayong magiging saksi! May binubuo na pong kaso ang Office of the Ombudsman laban kay dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay sa isyu ng flood control projects. Sinabi po yan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa isang forum sa Taguig. At dagdag ni Remulla, susundan nila ang ebidensya kahit saan man ito mapunta. Saksi si Salima Refran.
Noong maitalaga bilang ombudsman si Jesus Crispin Remulla nitong Oktubre, tumawag daw sa kanya si dating House Speaker Martin Romualdez sa gitna ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Lumabas yan sa pagtatanong ng ekonomistang si Winnie Monsod sa isang forum tungkol sa flood control controversy sa UP College of Law, PGC.
Martin is a fraternity brother. He entered the fraternity when I was the illustrious fellow. So we have a naturally close relationship. I answered his call once because we respect each other. He talked to me. That was before I assumed office, but after I was appointed. And after that, I didn't talk to him anymore because I have to think clearly about these cases.
Ayon kay Remulla, sinusubukan daw ni Romualdez na ipaliwanag ang panig niya at iginiit na wala siyang kinalaman sa anomalya sa flood control.
Of course, he was trying to make a case, his case, that had nothing to do with anything. I mean, we just listen.
At so far, sir, kamusta po yung evidence?
We're building up something. We're building up something.
Isa si Romualdez sa mga idinawit ni dating Congressman Zaldy Co sa isyu ng insertion at kickback sa budget. Si Romualdez din daw ang nagbanta kay Co na wag nang bumalik ng bansa. Sabi rin noon ng dating security consultant ni Co na si Orly Guteza na naghahatid umano sila ng mali-maletang pera kay Romualdez sa mga bahay nito.
So when you think it will be filed within the year? I mean, not this year, but at least in the next 6 months or 9 months?
Oh, yes, yes, ma'am.
You think so?
Yes, ma'am.
I'll hold you to that.
Yes, ma'am.
Si Remulla, inulit na susundan ng ebidensya kahit saan man ito mapunta. Kahit pa kay Pangulong Bongbong Marcos na sinasabi ni Co na nag-utos daw magpasok ng 100 billion pesos insertions sa budget.
Kahit sino pa po ito.
Eh, wala naman tayong magagawa eh, kasi nandyan na yan eh. Evidence na yan eh. Tsaka, we are trying to be as transparent as we can be. Kasi nga, ano na to, this is already an issue Close to the hearts of Filipinos. Hindi ko naman kinuha yung opisina to para magtakip para kahit kanino.
Pero sa ngayon, aabot na ba ang mga ebidensya hanggang sa Malacanang?
Wala pa akong nakikita sa aking mga mata. Pero kinakailangan, pag-aralan lahat yan.
Sinisikap pa namin makuha ang panig ni Romualdez sa mga sinabi ni Remulla. Pero dati nang sinabi ni Romualdez na malinis ang kanyang konsensya sa kabila ng mga alegasyon ni Co na anya'y di naman pinanumpaan at walang bigat bilang ebidensya sa korte. Ayon naman sa palasyo, kahit may mga nabanggit na miyembro ng gabinete sa mga alegasyon ng katiwalian, walang internal investigation na nagaganap sa ngayon. Pero lahat daw ng opisyal maaaring sibakin anumang oras, depende sa pasya ni Pangulong Bongbong Marcos. At kahit nagbitiw na, hindi pa rin sila lusot kung may pananagutan.
Wala pong pwedeng lumagpas. Kung kinakailangan po imbestigahan, private citizen, public official, kung kailangan imbestigahan, dapat imbestigahan.
Tatlong opisyal ng ehekutibo ang inanunsyong nagbitiw kamakailan alang-alang sa delikadesa matapos madawit ang kanilang mga tanggapan sa issue ng flood control projects. Nauna nang tinanggi ni Nooy Budget Secretary Amenah Pangandaman at Executive Secretary Lucas Bersamin ang mga alegasyon ng katiwalian. Si Bersamin iginiit naman kahapon na di siya nag-resign, taliwas sa inanunsyo ng Presidential Communications Office.
The palace announcement was issued in line with this understanding and with due regard for stability and continuity in governance. At nagkausap naman po sila ng Pangulo face-to-face at let us just leave it at that.
Do we still stand by our statement that he resigned out of delicadeza?
Muli po, ang pina-announce po sa atin ay galing sa palasyo at kung ano po naramdaman ni E.S. Bersamin, yun din po na ginagalang po natin ang kanyang nararamdaman.
Tinanong din ng palasyo kung magkakaroon nga ba ng balasahan sa gabinete. Kasunod yan ang pabirong sabi ni Pangulong Marcos sa Bagong Bayani Awards kung saan kinilala ang mga OFW.
The First Lady Louise Araneta Marcos, who has recently been traveling to Europe to assist with on the OWWA with some of the activities. So she has become our ambassador now for migrant workers. <laughs> It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo sa kasama ka na dun sa...
Kung nakita niyo po na parang pabiro po yung pagkakasabi ng Pangulo, so yun muna po tayo. Face value.
Para sa GMA Integrated News, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.
Mahigit 38 milyong piso ang nalikom mula sa pagsubasta sa tatlo sa mga luxury vehicle ng mga Discaya. Saksi si Joseph Morong.
There is a sole bidder for the Lincoln Navigator. It is declared the sale lot number 062 2025 sold.
Isa yan sa 7 luxury vehicles na isinubasta sa public auction ng Bureau of Customs. Nakuha yan ng kumpanyang Le Central Jewelry sa bid price na 7.1 million pesos. Binayaran niya ng winning bidder ng cash na nakalagay sa mga backpack. Ang mga bundle-bundle ng pera idinaan pa sa money counter.
For the sale at number 062-2025, the winning bidder is Lesentrel and paid the full amount of 7,100,000 pesos.
Ano niyo yung sasakyan?
Ay, hindi. Inutusan lang po ako ni boss.
Oo.
Ako lang pinabili. Gagamitin po yata.
Personal?
Personal.
Ah, okay. Gusto niyo talaga yung mga Lincoln?
Hindi naman po. Gusto niya yung history. <laughs>
Kabilang ang naturang sasakyan sa 13 luxury vehicles na kinumpiska ng Bureau of Customs sa mag-asawang Curly at Sara Discaya na kulang-kulang ang mga papeles at ibinayad na tax. 7 sa mga sasakyang yan ang isinubasta. Pinakamura sa pinabid ay nasa 5 milyong piso. Sa 7 na luxury vehicles ng mga Discaya na ipapa-auction ng Bureau of Customs, ang pinakamahal dito itong Rolls-Royce Cullinan na ang starting bid ay 45.3 million pesos.
Magkano itong payong na to? Ilang milyon itong payong na to?
Kasamang isinubasta ng sasakyan ang sumikat na payong na dahilan umano ni Sara kung bakit niya binili ang sasakyan.
Lahat ng ibebenta ngayon, pera natin lahat to eh. Pera natin yan, yung pinambili dyan.
Tatlo ang matagumpay na naisubasta ng Bureau of Customs. Dalawa sa mga ito nakuha sa kabuang halagang lampas 30 million pesos ng iisang kumpanya, ang Simplex Industrial Corporation. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang kumpanya pero tumanggi ito. Walang nagbid sa Rolls-Royce at tatlong iba pang luxury vehicle. Kaya ayon sa BOC, maaaring ibaba nila ang presyo ng mga ito sa susunod na bidding.
We used a 10% depreciation factor, no? But we can now consider perhaps maximizing to 16% as depreciation. We can also consider current market prices for the second auction.
Walong kumpanya ang nagbid kanina na ayon sa BOC ay kanilang vinet o siniguro na malinis sa pamamagitan ng paghingi ng income tax return mula sa Bureau of Internal Revenue.
Establishing the purchasing power of the bidder to make sure na hindi sila dummy, no? Na kumuha lang ng isang taong kakilala at sasabihan na bibigyan siya ng pera at mag-participate sa auction.
Hindi na mabibigyan nila Discaya yan, naka-freeze yung asset nila eh. Naka-freeze ang accounts nila eh.
38 million pesos so wala pa sa kalahati ng target na 103 million pesos ang nakolekta sa auction na iririmit ng BOC sa National Treasury.
Hindi yan maiiwan sa BOC. So pag yan na sa Bureau of Treasury na, magagamit niyan sa mga programa para sa ating mga kababayan.
Asset recovery is a component of anti-corruption work because without it, The financial damage caused by these people cannot be repaired. These 7 luxury vehicles were purchased with flood control money. This is justice in practice.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Inaantabayanan na ang paglipat kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Kasunod po ito ng sentensyang habambuhay na pagkakakulong sa kanya at sa 7 iba pa para sa kasong qualified trafficking. Saksi si Marisol Abdurahman.
Guilty beyond reasonable doubt.
Matapos ang mahigit isang taon, hinatulang guilty sa qualified trafficking of persons si Guo Huaping o mas kilala bilang dating Bamban Tarlac City Mayor Alice Guo. Sinintensyahan siya ng life imprisonment o habang buhay na pagkakabilanggo. Ang kaso, nag-ugat ng i-raid ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang compound na ito sa Bamban Tarlac noong March 2024. Na-rescue ang daang-daang Pilipino at mga dayuhan na ayon sa PAOCC sapilitang pinagtatrabaho sa online scamming at pinaparusahan kapag hindi umabot sa kota. Ang niraid na Pogo, nasa compound ng pagmamay-ari ng Baofu Land Development Incorporated. Base sa dokumentong nakuha ng PAOCC, pag-aari ito ni Guo. Ginawa itong commercial land at si Guo rin daw ang kumuha ng building permit ng mga gusali sa loob. Kasunod nito, naungkat ang pagkatao ni Guo sa mga pagdinig noong nakaraang taon.
Tayo sa chicken farm po natin.
Lumaki po ako sa farm. Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Paulit-ulit niyang iginigiit noon na hindi siya spy.
Ako po ay isang Filipino at lalong-lalo na po hindi po ako spy.
Naglabas din si Senator Win Gatchalian ng dokumento na si Alice Guo ay si Guo Huaping na napatunayang totoo sa pagsusuri ng NBI dahil tugma ang fingerprints ng dalawa. Umalis ng bansa si Guo at natunton sa Indonesia. Kalaunay, naibalik din siya sa Pilipinas para harapin ang mga inihain sa kanyang kaso. Hanggang sa hatulan na siyang guilty ngayong araw.
Napakabilis po ng korte. Binigay sa atin yung favorable decision. First time tayong nag-file ng organizing human trafficking under Section 4L of the Anti-Human Trafficking Law. So first time din na nag-convict ang court ng organizing.
Bukod kay Guo, guilty rin ang hatol sa 7 iba pa. Habang buhay na pagkakabilanggo rin ang parusa. Kailangan din nilang magbayad ng 2 milyong pisong multa at magbigay ng 600,000 piso na moral at exemplary damages. 8 naman ang naakwit. Habang 5 pang akusado ang pinaghahanap, kabilang si Dennis Cunanan na dati nang nasangkot sa PDAF anomaly. Base sa desisyon ng korte, sinabi nitong napatunayan ng mga ebidensya ang mga elemento ng qualified trafficking sa kaso, ang pag-organisa, pagbibigay ng financial support at pag-utos sa ibang tao, pati ang pananakot, paggamit ng dahas, pagpilit at ang forced labor.
Sa kanyang depensa sa korte, sinabi ni Guo na taong 2021 ay wala na siya sa Baofu. Pero ayon sa korte, si Guo at iba pang akusado ay napatunayang mga beneficial owner ng Baofu. Hindi dumalo physically si Alice Guo sa pagdinig. Sa halip, ginawa ang promulgation via video conferencing. Hindi na rin daw hiniling ng prosecution sa korte ang physical presence ni Guo.
That's the call of the court eh. Imagine yung number of accused who will be brought to court, yung hirap niyan sa security. And remember, may mga previous security threat, di ba, sa court.
Dumalo rin sa promulgation kanina si dating PAOCC Chief Gilbert Cruz na nanguna sa operasyon sa PAOCC sa Pogo sa Tarlac.
Medyo kinakabahan ako kanina. Of course, we expect yung worst, but this is a big surprise para sa amin lahat. Dito nagsama-sama yung hirap namin.
Sa ngayon, forfeited na at mapupunta sa gobyerno ang buong compound.
What we thought before as parang imposible, ngayon napatunayan natin that sa pagkakaisa ng bawat ahensya, pagtutulungan, and with all dedication and sincerity, nothing is impossible. This is a symbolic victory for the government.
Para sa GMA Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Arestado ang may-ari ng isang bahay sa Baguio matapos mabisto sa garahe nito ang isang sasakyang nakaw umano. Pinipinturahan ng bagong kulay ang sasakyan nang abutan ng mga otoridad. Saksi si Emil Sumangil, exclusive.
Sa bisa ng search warrant, sinalakay ng PNP Highway Patrol Group ang residential property na ito sa Sitio Arupong, Loakan Proper sa Baguio. Ang kanilang pakay, ang garahe ng bahay kung saan inabutan nilang pinipinturahan ang utility vehicle na ito. Ayon sa HPG, nakatanggap sila ng tip na dito dinala ang sasakyang ninakaw umano nitong nakaraang buwan habang nakaparada sa harapan ng bahay ng may-ari.
Binasag po yung windshield ng kanya pong sasakyan. Binaklas nga po yung ignition cap at gumawa ng mga other way, nagtap ng mga lines para at least mapagana ito pong kanya pong sasakyan.
Kasama ng HPG sa operasyon ng babaeng complainant.
Nakaparada sa gilid ngayon ng kalsada, ng highway.
Tapos ano ang ginawa nila?
Baka sinira yung lock ng bintana.
Ang sasakyan na dating kulay light brown, ngayon kulay puti na. Hindi pa raw nababago ang engine at chassis number pero ang ilang pang patunay na ito nga ang nakaw na sasakyan. Itinuro mismo ng biktima sa mga pulis.
Nakita natin na dinedeface na or binabago na po ito pong kaanyuan ng sasakyan po ng ating pong biktima. At during our macro etching, napatunayan at nalaman din natin na yun mismo yung sasakyan na hinahanap po or nawawala.
Dinakip ang may-ari ng bahay na itinangging nakaw ang sasakyang inabutan ng mga pulis na pinipinturahan sa kanyang garahe.
Ang nabanggit po ng ating pong suspect, una ay na Nakuha niya lang din daw po ito, no, sa ibang tao, pero hindi po naniniwala ang inyong PNP-HPG para po dyan.
Patuloy namin sinisikap na makuha ng panig ang suspect.
Maraming anggulo tinitignan po ng inyong PNP-HPG. Una, dahil kaya binabago yung kaanyuan nito pong sasakyan ay maaaring gamitin pa sa anumang krimen.
Ginagamit din namin mostly sa emergency kasi yung ibang kapitbahay namin nakikisakay, gano'n. Pangsundo sa mga bata sa paaralan. Nagpapasalamat po ako sa grupo ng HPG sa sobrang effort nila.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Dalawang lalaki ang patay matapos matabunan ng landslide sa Cabugao, Apayao. Isa pa ang pinaghahanap pero pansamantalang sinuspindi ang paghahanap dahil sa banta ng panibagong pagguho. Nangyari po ang landslide kasunod ng mga pag-ulan doon. Sinaksak ng bareta ang isang lalaki habang natutulog sa Cebu City. Galit at selos naman ang tinitingnang motibo ng pulisya sa pananaksak ng isang lalaki sa kanyang misis sa Pangasinan. Saksi, si CJ Torida ng GMA Regional TV.
Apat na saksak ang tinamo ng babaeng ito sa Mangaldan, Pangasinan. Ang sumaksak, kanyang sariling mister, gamit ang tari ng panabong na manok. Bago ang krimen, nag-usap ang mag-asawa sa barangay hall dahil sa di pagkakaintindihan. Inabangan umano ng sospek ang biktima sa isang kalsada saka pinagsasaksak.
Diyan sa tricycle kasi sakay ko siya. Galing nga kami sa barangay, biglang niyang pinagsasaksak. Nung inawat ko siya, ako naman yung biglang tatangkain. Umiwas ako. Tapos nung pagka-atras kong ganon, biglang binalikan yung kapatid ko, pinagsasaksak ulit.
Kumuha ng pamalong kahoy ang kapatid ng biktima, pero kumaripas umano ng takbo ang sospek. Sa inisyal na investigasyon, galit at selos ang motibo. Gusto na raw makipaghiwalay ng biktima pero ayaw ng sospek. Sumuko na ang sospek na nahaharap sa reklamong frustrated parricide. Sinisikap siyang makuhanan ng panig ng GMA Regional TV.
Isa po na sinasabi niya na wala na nung pagmamahal yung asawa niya ganun, sa kanya ganun. Kaya pilit niyang i-mediate at accordingly, yun po yung isa sa mga naging dahilan kung bakit niya po nagawa yung krimen na yun.
Sa Cebu City, sinaksak ng bareta ang lalaking 28 anyos. Ayon sa biktima, natutulog siya noong biglang saksakin ng kanyang kasamaan sa bahay na 19 anyos. Nagising na lang siya nang maramdamang mahapdi at nagdurugo ang kanyang ulo. Doon na niya nakita ang sospek na hawak ang bareta at akmang isasaksak ulit ito sa kanya. Mabuti na lang daw at nahawakan niya ang dulo ng bareta. Arestado ang sospek. Hindi siya nagpaunlak ng panayam pero humingi siya ng paumanhin para sa kanyang ginawa. Ayon sa biktima, posibleng nagalit ang sospek dahil hindi siya napahiram ng bagong biling cellphone.
Mag-file mig kaso, sir, kay dili na gyud safe na Kuan, di na gyud safe media tanan sa balay.
Para sa GMA Integrated News, ako si CJ Torida ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Sinilip po ng GMA Integrated News ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla, pati na ng mga sinundan niyang sina Samuel Martires at Conchita Carpio Morales. Saksi, si Salima Refran.
Sa kanyang entry SALN ang pumasok bilang ombudsman nitong Oktubre na nakuha ng GMA Integrated News Research, nasa mahigit 441.7 million ang kabuuang net worth ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Malaking bahagi ng kanyang assets mula sa 300 million na minana niya sa amang si dating Cavite Governor Juanito Remulla. 83 million ang halaga ng kanyang real properties na karamihan mga bahay at lupa sa Cavite, Las Piñas, Makati at Baguio. 52 million naman ang halaga ng kanyang mga sasakyan. Nilista rin ni Remulla na may stock siya. May pagkakautang siyang 300,000. Sinilip din ng GMA Integrated News Research ang mga SALN ni Remulla noong panahong una siyang naging congressman. Taong 2005, isang taon matapos mahalal, ang dineklara niyang net worth nasa 20.6 million pesos. Pagtaas siya na mahigit 2,041% sa loob ng 20 taon kung ikukumpara sa kanyang net worth ngayon. Tiningnan din ng GMA Integrated News Research ang mga SALN ng mga ombudsman na nauna kay Remulla, sina Samuel Martires at Conchita Carpio Morales, na parehong naging Supreme Court Associate Justice bago naging ombudsman. Pero tanging mga SALN lamang noong nakaupo na sila bilang ombudsman ang aming nakuha. Ang pinalitan ni Remulla na si Martires ang naglagay ng restrictions noon sa pagsasapubliko ng mga SALN. Ang kanyang net worth nang magtapos ang termino noong Hulyo nasa 78 million. 48 million na dineklarang cash on hand, bank deposits, bonds at mutual funds ni Martires. Meron din siyang corporate shares na 23 million na kanyang dineklarang inheritance. Nagkakahalaga naman ng 1.5 million ang kanyang mga bahay at lupa sa Quezon City, Rizal, Baguio City at sa Samar. Walang pagkakautang si Martires nang magretiro. Ang kanyang huling net worth mas mataas sa mahigit 36 million kumpara noong umupo siya sa pwesto noong 2018 o mahigit 87% increase sa loob ng 7 taon. Si Carpio Morales nagtapos ang termino noong 2018 na may net worth na 80 million. Malaking bahagi nito, 54 million ay cash on hand, investments, pension at retirement benefits. Nasa mahigit 19 million ang real properties ni Carpio Morales, karamihan mga condo units sa Taguig, Makati, Maynila at Baguio City. Walang nilistang utang si Carpio Morales nang magretiro. Kung ikukumpara sa kanyang SALN nang umupo bilang ombudsman, lumago ang kanyang net worth na mahigit 96% sa loob ng 7 taon. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Pinagbabaril ang isang lalaki sa Barangay Salvacion sa Quezon City. Ang suspect sakay ng motorsiklo. Nagawa naman ng biktima na makatakbo. Nagtamo siya ng tatlong tama ng bala sa tagiliran at nagpapagaling ngayon sa ospital. Inaresto naman sa follow-up operation ang suspect. Nakuha mula sa kanya ang isang baril at ayon sa pulisya, onsehan sa illegal na droga ang tinitingnang motibo sa krimen. Tumanggi magkomento ang suspect na maharap sa patong-patong na reklamo. May balot ng diaper sa ulo ang isang pating nang makita itong palutang-lutang at wala ng buhay sa Zamboanga City. Nakita ito ng isang grupo habang nakasakay ng bangka sa Santa Cruz Island. Ayon sa UP or ayon kay UP Marine Science Institute Professor Deo Florence Onda, posible namatay ang pating dahil hindi nakahinga o di kaya sa pagkagutom. Ayon sa uploader na si Harvey Yap, ang mga basura gaya ng mga plastic na itinatapon sa mga karagatan ay isa sa mga sumisira sa mga bahura roon. Sinisikap po namin makuha ang pahayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. May mensahe si Jillian Ward sa bagong sparkle artist na si Eman Bacosa Pacquiao na kahapon lang ay umaming may crush sa Kapuso actress.
Welcome to Sparkle. Welcome to GMA. And I pray na hindi ka magbago. I pray po na he stays true to himself and very godly. And may God bless him always. And sabi niya, sana magkita kami soon. So, ayun, I hope to see you soon din.
Mapapanood si Jillian sa isa sa mga storya sa GMA Pictures and GMA Public Affairs horror offering na KMJS, Gabi ng Lagim, The Movie. Sa shoot pa lang daw ng episode nilang Sanib, kakaibang kilabot na ang bumalot sa set. At kasama niya sa episode sina Epy Quizon, Martin Del Rosario at Therese Malvar. Abot langit ang tuwa ng isang fur parent mula Cebu City. Matapos kasi ang 2 linggo, nagkita sila muli ng alaga niyang aspin na si Heaven, na inanod ng baha nang humagupit ang bagyong Tino. Paghupa ng baha, hindi na nila nakita si Heaven kaya nag-post sila online sakaling may makakita rito. At nung ikatlong beses na bumalik si Emmanuel sa binaha nilang bahay para sa panayam ng GMA Regional TV, aba, doon na niya nakitang nag-aabang si Heaven. At tila nabunutan ng tinik sa dibdib si Emmanuel nang makitang maayos ang lagay ng alagang aso.
Mga kapuso, 35 araw na lang, Pasko na. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula po sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi!
Pasko simple pero masaya.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.